Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-58 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga baryang aking binili sa lungsod ng Pasay sa halagang ₱150 noong ika-23 ng Hunyo taong 2023, ikalimang anibersaryo ng aking pangongolekta ng mga barya at salaping papel. At sa parehong araw na yaon, at mga barya at salaping papel na aking binili sa lungsod ng Parañaque sa halagang ₱330 na mayroong kabuuang halaga ng ₱480. Bago muna ito, ito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Unang barya na nagmula sa lungsod ng Pasay, Estados Unidos. Makikita sa harapan ang kauna-unahang Pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Mayroong markang D, gawa sa Denver. Isang kapatad dolyar ang denominasyon nito. Sa likuran, makikita naman natin ang isang eroplano, mga puno ng niyog at isang barko na nagpapakita sa estado ng Florida. Ito ay gawa noong taong 2004. Ikalawang barya, Estados Unidos muli. Makikita muli sa harapan si George Washington. Mayroong markang D, gawa sa Denver. Isang kapatid dolyar. Sa likuran, makikita naman natin ang isang mais, isang keso at isang baka na mayroong nakalagay na forward o pasulong. Ito ay nagpapakita sa estado ng Wisconsin. Ito ay gawa muli noong taong 2004. Ikatlong barya, Estados Unidos muli. Makikita muli sa harapan si George Washington. Mayroong markang D, gawa sa Denver. Isang kapatid dolyar muli. Sa likuran, makikita naman natin ang isang bundok na nagpapakita sa estado ng Colorado. Ito ay ginawa noong taong 2006. Ikaapat na barya, makikita sa harapan ang ikalawang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang nakalagay na Hong Kong sa mga wikang Ingles at Cantonese. Ito ay mayroong denominasyong $5. Ang taon ng paggawa nito ay 1980. Ito ay galing ng Hong Kong.
Reyna Elizabeth ng Ikalawa sa harapan. Sa likuran, Hong Kong at $5 sa mga wikang Ingles at Kantones. $5 ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay 1984. Huling barya na nagmula sa lungsod ng Pasay sa araw ng ikalimang anibersaryo ng aking pangongolekta ng mga barya at salaping papel, Reyna Elizabeth ng Ikalawa sa harapan. Ikatlong larawan niya. Ikatlong larawan ng mukha niya. Sa likuran, Hong Kong at $5. Muli sa mga wikang Ingles at Kantones, $5, 1986. Dako naman tayo sa mga baryang aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ika-23 ng Hunyo taong 2023. At ang unang barya natin mula sa Timog Amerika, Brazil. Makikita sa harapan ang isa sa mga bayani ng Brazil na si Deodoro de Fonseca. Ito ang sagisag ng Brazil. At sa likuran, makikita naman natin ang nakaistilong watawat ng Brazil. Ito ay mayroong denominasyong 25 sentimo. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2012. Ikalawang barya natin ay nagmula sa India. Makikita sa harapan ang sagisag ng India. Gayon din ang nakalagay na India sa wikang Hindi sa kaliwa at wikang Ingles sa kanan. Sa likuran, makikita naman natin ang dalawang trigo sa kaliwa't kanang bahagi ng barya. Ito ay mayroong denominasyong 1 rupya. Ang taon ng paggawa nito ay 1976. Walang marka ng paggawa, gawa sa Kolkata. Ikatlong barya, Islandia. Makikita sa harapan ang apat na karakter ng mitolohiya ng Islandia. Ito ang agila, ito ang dragon, ito ang toro, at ito ang lalaki. Ito ay gawa noong taong 2006. Sa likuran, makikita naman natin ang isang isda. Ang denominasyon nito ay 100 kronor. Ikaapat na barya galing sa parehong bansa, Islandia. Makikita muli sa harapan ang apat na karakter ng mitolohiya. Ito ay gawa naman noong taong 2011. Sa likuran, makikita naman muli natin ang isang uri ng isda na mayroong denominasyong 100 kronor. Ikalimang barya sa Parañaque, Malta. Makikita sa harapan ang sagisag na Malta. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong 2008. Sa likuran, makikita naman natin ang buong mapa ng Europa na mayroong denominasyong 50 sentimo de euro.
Ika-6 na barya, patungo muli tayo ng Hilagang Amerika, Mexico. Makikita sa harapan ang sagisag ng Mexico na mayroong nakalagay na Estados Unidos Mexicanos. Sa likuran, makikita naman natin ang isang bahagi ng kalendaryong Aztec. Ito ay gawa noong taong 2000. Isang piso ang denominasyon nito. Ikapitong barya sa Parañaque, nagkakaisang kaharian. Makikita sa harapan ang unang larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ang Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang mga bulaklak ng nagkakaisang kaharian. Ito ay mayroong denominasyong 2 shilling. Ang taon ng paggawa nito ay 1962. Huling barya sa Parañaque noong ika-23 ng Hunyo taong 2023. Olanda. Makikita sa harapan ang kasalukuyang hari ng Olanda na si Willem Alexander. Ito ay gawa noong taong 2016. Sa likuran, makikita naman natin muli ang buong mapa ng Europa. Sa oras na ito, ito ay mayroong denominasyong 20 sentimo de euro. At dito naman tayo sa mga salaping papel sa Parañaque noong araw na yaon. At ang una sa lahat, galing ng Ehipto, makikita sa harapan ang isang moske na ito. Gayon din ang pangalan ng Bangko Sentral na ito. Ang taon ng paggawa nito ay ika-29 ng Agosto taong 1990. Sa taon, ito ang 9 at ito ang kopong. Dito naman sa araw at buwan, ito ang 2, ito ang 9, ito ang kopong, ito ang 8. Ika-29 ng Agosto taong 1990. Sa likuran, makikita naman natin ang larawan ng mukha ng isang parao ng Ehipto na si Haring Rameses ng Ikalawa. Ikalawang salaping papel, Ehipto. Makikita muli sa harapan ang moske na ito. Gayon din ang nakalagay na petsa na ika-24 ng Agosto taong 1994. Sa taon, magkabilang dulo. Ito ang 9, ito ang 4. Sa araw at buwan naman, 2, 4, kopong 8. Ika-28 ng Agosto. At makikita naman sa likuran si Rameses ng Ikalawa. Ikatlong salaping papel galing ng Timog Silangang Asya, Indonesia. Makikita sa harapan ang isang bangkang ito, gayon din ang sagisag ng Bank Indonesia at ang sagisag ng Republika ng Indonesia. Bagaman ng taon ng paggawa nito ay 1992, unang taon ng paggawa nito, ang tunay na taon ng paggawa nito ay 1993.
Sa likuran, makikita naman natin ang isang bulkan na tinatawag na Bulkang Krakatau. 100 rupiya ang denominasyon nito. Huling salaping papel sa Parañaque noong araw na yaon. At patungo ng Aprika, Timog Aprika. Makikita sa harapan ang kauna-unahang pangulong itim ng Timog Aprika na si Nelson Mandela. Gayon din ang sagisag ng Timog Aprika. 10 rand ang denominasyon nito. Sa likuran, isang rhino. At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga barya nandirito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel. At dito muna tayo sa mga baryang aking binili sa mga lungsod ng Pasay at Parañaque noong ika-23 ng Hunyo taong 2023. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang 25 sentimo ng Brazil at 2 shilling ng nagkakaisang kaharian. At dito naman tayo sa mga salaping papel. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang 10 rand ng Timog Aprika. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong bariyang aking binili sa lungsod ng Pasay at Parañaque, gayon din sa mga salaping papel na aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ika-23 ng Hunyo taong 2023. Ako ay nagpapasalamat muli sa inyong suporta para sa akin para sa pagpaparami ng koleksyon ng aking mga barya at salaping papel. Magkita muli tayo sa ika-59 na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.